Guys. So hello guys. Good afternoon or mayong hapon sa ating lahat. Ayan guys, kakagising ko lang. So ngayong araw guys, mamitas tayo guys ng mga patola, yung may mga sira-sira lang para meron tayong i-upload din sa ating Facebook. So ayan nga guys, ang gagawin natin ay mamimitas tayo ng meron kasi akong mga patola guys na inuud na. So kailangan ko siyang pipitasin kasi baka mahawa pa yung mga ibang patola. So ayun nga guys, tara, kuha tayo ng mga patola. Meron kasi ako dito na patola dito. Ayan, dito pa sa may banda. Kaya ayan guys. Ito. So dito nga guys, meron tayong nakitang mga tinuod na mga patola. Siguro sa mga insekto to guys na ito yung nangyayari. Ayan oh. Sayang talaga guys. Pero ito ang ganda, ang laki. Ang haba ng patola. So ito pipitasin natin to kasi may uod talaga siya guys. Oh. Ayan oh. Sayang. Napakasayang nito guys. So ayan. So ito na nga guys yung patola natin na may mga uod. Ayan. So bubuksan na natin guys. So pangit talaga guys. Oh. Pakita natin guys. Ganito talaga siya ka ano, ka nasira sa uod guys. Sayang. Ang mahal pa naman mga patola ngayon. Pero dito, ayan, pwede pa naman dito sa baba. So ayan guys, oh, sa taas lang yung nasira na patola. Yung mga ganito, matigas na to guys. Matigas siya lutuin. So ayan. So dito guys, meron tayong nakita na ano, mga nauod. Ayan. Sayang, oh. Lalaki ng mga sugat niya. So pipitasin na lang natin to. Ayan guys.
So ito nga guys, yung patola na ayan, makikita po natin guys na nabubulok talaga siya kahit maliit. Oh. So pipitasin natin guys o bibiyakin natin kung ano yung problema na to. So ayan nga guys, siguro uod yung nandito. Ayan guys. Ayan. Meron pa dito. So ito nangyayari guys sa patola. Nasasayang kasi parang inuuod sa loob. Oh. Ayan nga guys. Ito rin oh. So dito guys, makikita din natin yung mga ano ba to? Yung sa amin tawag nito guys, kutitot eh. Nagiging kutitot yung patola. Kaya sayang, kaya itatapon na lang natin to guys. Ayan oh. Itatapon na lang natin to. So ito marami din dito guys oh. Tatanggalin na lang natin to kasi hindi na to mapakikinabangan. Hindi ko alam kung niluluto pa ito. So, ayan oh. So, ayan guys oh. Sayang. Maliliit siya. Ayan, tatapon na lang natin kasi may mga uod. Ang dami. At ikinagulat ko yung patola na ano, nakala ko ay binunot ko na ay nabuhay pa rin. Siguro ito yung sasanga niya na natira na merong ugat na natira at saka nabuhay pa siya. So tanggalin na natin to guys kasi ang pait nito guys, na sobrang pait na ito yung unforgettable na ulam ko dati na hindi ko nakain, na binili ko lahat yung mga ano niya, yung mga sa amin bala subak, mga subak or panakot. Ayan, nasayang lahat yun kasi ito nilagyan ko ng ganito. So ayan nga guys.